Di ba ikaw si Maldita?
Yes, ako nga. Bakit? Ano problema? Samahan mo ako.
Wala. Sasamahan kita?
Oo. Linisan natin tahong ko.
Tahong mo, nakakaya naman.
Oo.
Kakain na natin?
Lilinisan. Oo, kakainin mo yun mamaya yung tahong ko.
Kakainin ko?
Oo, tulungan mo ako maglinis.
O sige. At saan ko lilinisan?
Dito, sa tago.
Sa tago?
Oo, para walang makakita.
Uy, mukhang swerte ako ngayon ah.
Dali.
Wow. Yo, what's up? This is Papa Toto. At syempre, andito ako ngayon sa Binibining Goli Nature's Campsite. Yan. Ayan. At syempre, dito nyo lang makikita yan sa parting Marilaque. Ayan. Mas kilala kasi ito sa Marilaque, dito sa may Manukan. Ayan. Pero ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar na to. Okay, tara, samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video ko. Let's go! Wala iya.
Pre, ang ginagawa mo dito?
<laughs> Wala iya itsura. <laughs>
Ang ginagawa mo dito, pre? Ang ginagawa mo sa ano ko, sa resort ko?
Sa resort mo?
Oo.
Wala, bumibisita lang naman. Ikaw naman masyado.
Ay, hindi ka na naman imbitado. Lagi ka na lang pumupunta na hindi ka imbitado, pare.
Ikaw naman, ang damot mo naman kung kailan vlogger ka na ngayon, eh, sikat ka na eh. Ikaw naman, huwag ganun.
Pare, tanggap kayo rito, pare. Malaki maliit na vlogger, pare. Pasok lang dito. Libre yan.
Papasok lang dito. Libre, libre.
O, pare. Meron tayo dito video, okay, pare.
May video, okay?
Kailangan gasolina.
Ha?
Kailangan gasolina.
Kailangan gasolina, bakit?
O, pare. Siyempre, pare. Wala namang kuryente dito, pare. Gagamitan natin ng ano, solar generator.
Solar. Ah, solar generator.
Oo.
Ayan, ganyan siya kaganda. Promise. And may kwarto yan sa taas. May kwarto. Maraming kwarto yan sa taas. Akyatin nga natin. Akyatin nga natin. Ayun, oh. Oh? Panis. Ayan, oh. Uy. Ang daming higaan pala dito. Yun, oh. Mahirap. Meron pa sa taas. Ayan, oh. Aakyat ka pa. Wow naman, kaganda. Ah, diba? Simpleng-simple. Mamaya dito tayo matutulog. Yun, no? Mga lihim na batis. Diba? Tayo ngayon. Baba naman tayo.
Ayun, oh. Wow naman. Yes. Masarap? Malamig ba tubig? Malamig. Siyempre, galing sa batis yan eh. Oh, di. Ay! Di ba ikaw si Maldita?
Yes, ako nga. Bakit? Ano problema? Samahan mo ako.
Wala. Sasamahan kita?
Oo. Linisan natin tahong ko.
Tahong mo, nakakaya naman.
Oo.
Kakainan natin?
Lilinisan. Oo, kakainin mo yun mamaya yung tahong ko.
Kakainin ko?
Oo, tulungan mo ako maglinis.
O sige. At saan ko lilinisan?
Dito. Dito sa tago.
Sa tago?
Oo, para walang makakita.
Uy, mukhang swerte ako ngayon ah.
Dali.
Wow. Swerte ka nga naman. Para sumama ka na. <laughs> Ayaw mo? Ayan. Ito, vlogger din to. Ayan. Vlogger din to.
Malapit dito.
Boss!
Pabalik tayo.
Di ba vlogger ka? Ano pangalan ng page mo?
Oh, boss, bakit? Ha?
Ano pangalan ng page mo?
Sa Facebook page ko ay Dead Birds Vlog. Tapos yung account na ginagamit ko ngayon, Roberto Sapi.
Ayun. Ah, Roberto!
Sapi.
Yun. Peace bomb tayo, peace bomb.
Yolanda.
Ayan. Let's go. Di ba? Ay, boss.
Ayun. Oh,
Ayos. <laughs>
Sad State, huwag mo kakalimutan yan ha.
Ano?
I-follow nyo. Sad State. Yan. Follow nyo yan.
O, yan. Ayan. May YouTube channel ka?
Ah, wala pa, wala pa. Ano pa lang tayo?
Facebook lang, Facebook.
Page pa lang, oh. Facebook page pa lang.
Ayan. Ayan. Follow nyo sila, follow nyo. Ay, boss.
Ayun oh!
O, yun.
Hello, hi.
<laughs>
My name is Pariñas Vlog.
Ayan. Pariñas Vlog.
Meron din ako YouTube channel, Pariñas Vlog din.
Ayun din ang YouTube channel mo.
Yun din, isa lang.
Ayan.
Okay.
O, di ba? At syempre, ang inyong abang lingkod, Papa Toto. Siyempre, meron din ako YouTube channel. Kaso hindi pa monetize. Ang kumpare ko monetize na. <laughs> Ayan. Ah, ito. RJ, sabi mo page mo dali para
Oy mga ka-Boss RJ po, papalo naman po.
Yun. Boss RJ.
Thank you po, thank you po.
Yan. O, follow nyo sila. Ito yung cabin nila, oh. Yan, oh. Wow naman. Yung grande, yung grande. Alam mo, ikakasal. Andito si Maldita. Maldita! Maldita yung tahong.
Ito, halika dali.
Hugasan ko na?
Kakainin mo yung tahong ko, ah.
Oo.
Sigurado ka.
Oo. Hi, Daddy.
Huwag akong kuha ng guyog, ano.
Ayan. Sigurado, kilala nyo yan, di ba? Kabigots, Kuya Bigots.
Muna rito para kaganyan.
Ano nangyari sa'yo?
Puro garay sila ni Kuya mo.
Nalulungkot ka? Huwag kang malungkot, okay lang yan. Yan.
Nakukuha na yung ano, yung sapa.
Ayun, si Darna di ah. Hi, madam.
Hi, Kuya.
Ayan. O, di ba? Kita nyo, ayun oh. Ganto kaganda yan, oh.
Nakukuha na yung sapa, ni?
Ayan, oh.
Huh?
Wow.
Huh?
Ayan, dyan tayo maglulublob mamaya. Ito yung kwarto nila dito, eh. Ayan, oh. Ito yung tinatawag na cabin.
Ano ba yan? Time?
Ayan, oh. Oh, ha? Wow! Panis. Oh, di ba? Meron na dyan. Yan, oh. Pampamilya rin talaga dito. Siyempre, meron din talaga sa taas. Ayan, oh. Dito maganda.
Wow!
Yun, oh. Oh. Diba? Panis. Kahit magsampu pa kayo. Diba? Go.